Isa sa mga pamosong pasyalan sa Baguio City ay ang theme park na ito sa Irisville, nakakabukas lang noong Pebrero ngayong taon. Pero muling usap-usapan ngayon ang pasyalan hindi dahil sa ganda nito, kundi dahil sa post na ito sa social media. Ito'y matapos kwestiyonin ng isang netizen kung bakit pinayagan ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang pagtatayo ng parke. Bago pa man daw maitayo ang parke, atraksyon na ang rock formations sa lugar. Mayroon na raw noong hiling ang ilang residente at barangay para i-develop at mapreserba ang rock formations sa lugar na tinawag na Kissing Rock noon pa mang nineteen eighty-five. Pero tinanggihan daw ito noon ng pamahalaang lungsod dahil nasa loob ito ng isang private property. Kaya naman kinukwestiyon ng netizen kung bakit pinayagan ngayon ang development sa lugar at kung labag ba ito sa zoning ordinance ng lungsod. Ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, wala naman daw siyang nakikitang mali rito.
According to D S O D, merong exemption siya. Kaya tinitingnan namin yung kwan. At dumaan naman sila sa tamang proseso. Kaya titingnan namin kung ano yung, ano yung complaint na yon. We will look into it para pag-aralan namin.
Ayon sa alkalde, isa raw sa mga dapat sumagot dito ay ang Department of Human Settlements and Urban Development na isa sa mga kinonsulta sa pagtatayo ng proyekto.
Tapos alam ko merong proseso nangyari na nabigyan sila ng sort of an exemption.
Base rin sa Resolution Number zero zero seven Series of two thousand twenty-five ng Sangguniang Panlungsod noong ikadalawamput pito ng Marso ngayong taon, inaprubahan ng pamahalaang lungsod ang hinihiling na business permit ng nasabing pasyalan. Ayon naman kay Attorney Francis Camtugan na siya ring may hawak sa kasong ito, kumpleto naman daw ang papeles ng nasabing pasyalan at pati na rin ang development ng kalsada sa Irisville Subdivision.
Yung narrative lang is, pinofocus lang nila sa Dragon Castle and then they're making stories about my client's connection with flood control and rock netting projects. Just to tell you frankly, State Construction again had been in business since nineteen ninety-seven, okay? And it has an existing project right now in Benguet, yeah. Kung involved yun sa rock netting at saka, at saka sa flood control or other alleged anomalous projects, hindi yan bibigyan ng uh, project. Kasi banned yung mga na-involve. Okay? So, banned yung mga na-involve. Yeah. Another thing na kailangan malaman ng mga tao, ng mga taga-Baguio, is that the subdivision had been providing uh, uh, to middle-class Baguio residents. Yan ang primary customers niya, meaning professionals. There are lawyers there. There are government officers there. The former executive assistant of Baguio has a house there.
Ipinaliwanag din niya kung paano nabili ng may-ari ng pasyalan ang lupaing kinatitirikan ng nasabing rock formation.
If you look at the pictures kasi na pinapakita nila, it's just the castle. Pero if you look at it, it's a big community talaga yan. Kasi may mga na-develop na. In fact, na-transfer, transfer na yung mga Yung mga lote na rin yan sa mga buyers at saka ng kayong mga buyers, nakakonstruct ng mga yan. Very simple lang ang deed of restrictions yan eh. It's blue and white. Kasi parang Santorini style ata yung ginawa nung kliyente ko na deed of restriction yan. So legally speaking, uh, there's nothing fishy, there's nothing questionable about that. And then, nakakabayad kami sa, nakakabayad yung kliyente sa bangko because the client is good enough na his business model is quite good. He was able to jack up the price of the property. And plus, of course, of course, the nearby development, including the yung road near the Philippine Science High School. So from eight hundred square at eight hundred pesos per square meter na acquisition cost, right now it's as high as twenty-five thousand. Hindi naman sa twenty-five thousand na kasi may mga ibang portion doon na medyo mabababa like fifteen or ten thousand per square meter. Yeah. So, yun, uh, medyo na-unfairan lang ako dun sa mga banat nila na kinokonect yung client dun sa flood control. Yeah. It's not fair kasi legit yung kliyente talaga.
Tiniyak naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na bukas ang pamahalaang lungsod kung magkaroon man ng investigasyon tungkol dito. Vanessa Bugtong, R N G News.